Hello, Madam Rina.
Ay, saan, saan? Wait lang. Hi, ma'am. Hi, Ma'am Bruno.
Wait a minute.
Hi po. Ay.
Ah, wow. Ay, kinilig ni Mama Jake. Grabe ka.
Guys, may abay di aro mo. Hindi ako si Rina. May nagsabi, Rina, nakamukha ko daw si Ugagang.
Hindi, mas gwapo ka kay Ugagang.
Wow! Ayun.
Uy!
Narinig niyo, narinig niyo.
Why, Akse, Akse. Tangor ka siya.
Ah, Akse, nandyan sa tabi mo. Akse, nandyan yung, oh, oh.
Adi na, close kami, Rina, close kami.
Rina, okay lang. Ninakaw mo ang puso ko. You know? Piyaman ko nga puso ako.
Pag mabait kayo sa akin, mabait ako sa inyo. Basta ang importante, hindi mo nilalandi yung tao. Okay?
Ay, hindi kita nilalandi, pero hanggang titig lang, you know?
Explain ko lang sa'yo. In-explain ko lang sa'yo.
Hi, Rina.
Hi, Rina. Hello, assalamualaikum.
Lalo na ito si Boss Mamatun. Ito ang makita in person. Ito ang makita in person.
Yung mga taga sa Reso Tagalog ka na, masyadong matigas yung mga Tagalog mo.
Lambutan mo, lambutan mo ng konti, Mabaksik. Masyado. Hindi ganyan si Hindi ganyan magsalita.
Ganito lang talaga ako kung magsalita, mga
Lambutan mo ng konti.
Napalambot kita naman eh.
Yan ang tinatawag na
Oo. Paano kayo magdiskarte sa babae?
Ay, sa umpisa. Ako nga pala si Mama To. Ang pagmamahal ko sa iyo ay tulad ng pagmamahal ng langaw sa tae.
Ano? Wala, wala. Di pasado yun, di pasado.
Wala pang pogi.
Ay, di pasado. Ulit, ulit, ulit.
Ang sabay, sabay.
Walang gwapo. Walang gwapo. Pag hindi ako dumating.
Oo.
Yeah!
Paano mo napasagot yung asawa mo dati? Anong sinasabi?
Ganito, ganito, ganito yan. Ganito, ganito, ganito. Hi. Hi. Ako nga pala si Mama To. Ako nga pala si Mama To. Kasi nabubulol ako noon eh. Kilala ko mga magulang mo. Mga magulang mo. Hindi, ganito kasi ginawa ko, niligawan ko yung nanay niya at tatay niya. Kasi ginawa ko, niligawan ko yung nanay niya at tatay niya eh. Tapos yun, binigyan ko ng flowers, and then chocolate, and then, tapos kasalan na, you know.
Tapos kasalan na, you know.
Agad-agad. Matindi ang diskarte mo, ah.
Miya-falling in love ako rka. Miya-falling in love ako rka.
Di ba? Ang ganda talaga ng ugali mo. Gusto ko yung ugali mo. Ikaw na, pangit ka nga, pero yung ugali mo, ang ganda-ganda. Yan ang gusto ko sa'yo.
Kinonfirm mo na pangit ako. Ano yun, real talk? Sayang naman yung ginamit ko na filter. Di mo nagustuhan.
Ay, joke lang yun, ah. Joke lang. Joke.
Ay, di, okay lang. Okay lang yun. Tanggap ko naman.
Joke lang. Joke lang yun.
Di, okay lang yun. Gusto ko yun, gusto ko yun. Kasi wala naman ba gwapo kung walang pangit. Kaya gusto ko pangit kasi ang bagay, Beauty and the Beast.
Beauty. <laughs> Screen record na tayo.
Hindi, favorite ko talaga yung asawa ko. Itong dalawa, parang natutorpe itong dalawa. Kanina,
Idol.
Oh, oy, teka muna, teka muna. May napansin ako kay Axie. Nakapagsuklay na si Axie. Oh, you know.
Pagpakita ka.
Sige, thank you.
Sige, thank you.
Paki-hi na lang kay Ate Yas.
Paki-hi na lang kay Ate Yas.
Ayun, yun, yun.
Hi, too.
Hi po, hi.
Hi.
Hi, Joshua. Matay ka ra kang buwan,
Hi, Ate Yasi.
Piyaman ko nga poso akn, wah. Piyaman ko nga poso akn.
Mata wala, siyawan ako, di.
Yasin, Yasin,
Kinikilig ako.
Dan, miyataytay si Yasi.
Ini, miyataytay si Yasi, masha Allah. Langon siran matay, masha Allah.
Mata nga, di kano na naturogin.
Iya, 20 man a rogo akn.
Bye-bye.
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 Thank you, thank you sa visit.
Sige, bye-bye.
Mama Chop Chop. Ato na si Axie miyatag.
Hi, Axie.
Hello,
Hi, Axie.
Hi.